Ah, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako muna ay bumabati sa lahat ng naririto, lalo na sa alab sa piyestahan ngayon dito. Naway lalong lumawig pat patuloy na magserbisyo sa pamilya at pamayanan ang alyansang makatao. Isang munting balagtasan itong aming inihanda, hindi lamang upang kayo'y aliwin at bigyang tuwa. Ang nais din namin na may makasama kayong sadya sa pagsagot nitong tanong na siya ngayong ating paksa. Ang tanong ay, halimbawang ikaw ay taong may pamilya, marapat ba o di dapat na mag-ibang bansa ka pa? Sapat kayang kabayaran ang euro na kinikita upang ikaw'y mapalayo sa pamilyang sinisinta? Sa nabanggit ko pong paksay may dalawang magtatalo. Ang panig ng isa'y dapat, isa naman ay kontra rito. Si Rafael de Jesus ang unang tatawagin ko, masigabong palakpakan ang sa kanya ay ibato.
Ako ngayon'y nakatayang ipagtanggol ang karapatan. Ang pagdayo'y nararapat sa hirap ng kabuhayan. Ang pagharap ko sa inyo'y isang malaking karangalan. Magandang araw po, narito mga kababayan.
Narinig niyo mga kaibigan, iyan po ay sample pa lang. Hindi po ba parang tigreng nakawala sa kulungan? Ngayon naman ang hahamon ang siya nating pagbibigyan, si Bon Ahumada po ay ating ding palakpakan.
Hello, fans. Nilalanggam na pagbati ang sa inyo'y aking hatid. May mapulot nawa kayo sa malabi naming bibig. Mag- mag-abroad ko ay okay lang. Subalit kung sa pag-alis, may pamilyang maiiwan, palagay ko'y di matuwid.
Hayan sila, kababayan, handa na pong magbanggaan, pero hintay, ako muna ay pakikilala rin naman. Leo de Jesus po, Lakandiwang papagitan, bakit kayo nakanganga? Wala ba kayong mga kamay? Maghaharap na po ngayon ang dalawang magtatalo. Tignan natin Kung sino ang tatanghaling kampiyon dito at kung sino ang uuwing bali-bali iyong buto, nagbabalik palakpakan si Rafael Malicotiao.
Likas sa ating Pilipino ang magandang katangian. Di kailanman pagagapi paaalipin sa kahirapan. Dahil dito'y nagagawang ipasya at isakatuparan ang sa bansa ay lumayo sa ibang lupain manirahan. Walang hindi naghahangad umunlad ang kabuhayan. Walang hindi nangangarap ang bukas ay paghandaan. Lalo't sa ibang lupain ginhawa ay makakamtan, ninanais na paglayo, di dapat natutulan. Sa ating bansa, maraming mga walang hanap buhay. Gawain ang hinahanap, ngunit walang matagpuan. Kung tayo kaya hindi pinalad sa ating bansa mamasukan, hindi kaya tayo na rin sa kanila ay kabilang. Angaw-angaw pang mamamayan, naghahangad na dumayo. Nang dahil sa kamalasan patuloy silang nabibigo. Mayroong ibang nalilinlang sa mga pangakong napapako, patunay sa ibang bansa, sa hirap may pagkahango. Sa sinambit kong mga pahayag, ang pagdayo'y dapat lang upang sa hirap makatakas, hikahos ay maiwasan. Handa akong makihamok sa tagisan ng katwiran sa sinumang nagnanais ang pagdayo'y mahadlangan.
Unang round pa lang tila naibig ng patulugin ni Rafael ang kalaban na kayakyat pa lang sa ring. Si Bon ay atin pong dito'y muling tatawagin sa palakpak na matunog siya ating salubungin.
Hindi ko malakpak, mamamatay. Di ko yata matanggap na Pilipino'y abang-aba. Naranasan na ba ninyo sa sabungan ay magsimba? Sa sinihan, karerahan, sa tayaan ng loterya. Siksikan ng mga tao, nagtatapon lang ng pera. Kung hangad lang umasenso, kaya nangingibang bayan, mababaw na katiwiran, yan ay dapat napatulan. Malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang tao ay hindi lamang sa tinapay nabubuhay. Sinabi ng katalo ko'y marami sa ating bansa, alipin ng Kaya ibig makawala. Ng ibang bayan sila, sila kaya'y lumalaya, kadalas ay may busabos ang dayo sa ibang lupa. Kung alipin, ano ang sabi ng Panginoong Hesukristo? Katotohanan siyang magpapalaya sa iyo. Ano nga bang totoo? Talaga bang pobre tayo? Sabihin mo'y likas lamang na di tayo makontento. Ngayon naman, pakinggan mo ang tagoy ng isang anak na magulang ay nag-abroad, hangad rin daw ay umunlad.
Nagkapikit ka ba?
Inay, itay, nasan kayo? Ngayon na po, hindi bukas, may higit kong kailangan ang kalinga niyo pagliyab.
Kung ang unang nagpahayag ay tigre nga sa bakbakan, ito namang ikalaway parang leong umuungal. Aawatin muna natin para muling bigyan daan ang kanyang katunggali. Palakpakan natin, bayan.
Sa banal na aklat nasasaad, mga buhay nating hirap ay dapat na pagyamanin sa abot ng kakayahan. Ang tao ay hindi lamang sa tinapay nabubuhay, bagay itong espiritual, ngunit paano ang katawan? Busabos nga sa paningin ang nakikipanilbihan na dapat tanggapin ang loob pagkat isang katotohanan. Ito ba ay mangyayari kung hindi lang sa dahilan na tayo ay mahihirap, ngunit dapat ding mabuhay? Matitiis mo ba ang anak sa gutom ay humihiyaw? Kung kikitain sa sariling lupa, hindi sapat, kinukulang. Higit ko pang titiisin sila'y pansamantalang iiwan kaysa parating kapiling. Kapwa sa gutom ay lupaypay. Ako ngayon ang magtatanong kung hindi mo ipagdaramdam. Bakit ikaw ay nandirito at wala sa sariling bayan? Kung sa iyo ang pagdayo ay isa ng kapintasan sa Italia, hindi ka dapat humanap ng kabuhayan.
Tagaktak na ang pawis ko sa init na nanggagaling sa banggaan ng dalawang sadyang kapwa magagaling. Si Bon Ahumada po'y atin muling pabigkasin, malu- malutong na palakpakan ang iganti naman natin.
Kalaban ko'y palagi ng ginigiit na katwiran.
Tayo anya'y naghihirap, pulubi sa ating bayan. Tayo anya'y naghihirap, uh, kung may sipag, may tiyaga, may tiwala sa Maykapal, di kailanman magugutom sa ating bansa ang sino man. Tama, dapat pagyamanin niya ring buhay na kaloob.